Sa new and improved BMEG Premium Feeds, kita ang laki ng mga alaga mula batok hanggang pigi. Pag-usapan natin to ngayon, ha? Share namin sa inyo ang mga improvements ng ating formulation. Umpisa natin sa ating foundation feeds. Ito ang ating B-MEG Premium Super B8 Booster at Pre-Starter. Mas pinarami natin ang gatas. Ito'y bangong gatas kaya mas masarap than the previous formulation para mas ganahang kumain ang ating mga alaga. Mas pinasustansya din ito through increased vitamins and minerals. Piling-pili ang mga raw materials para madaling tunawin, kaya iwas stress at scouring. Kasama din dito ang mas mataas at epektibong level ng mga amino acids. Kaya ang resulta, mas mabigat din sila. Umpisa pa lang, lamang na sa timbang ang ating mga alaga. Punta naman tayo sa ating B-MEG Premium Super Starter, Super Grower, at Super Finisher. Ayan, nakikita ninyo kung para sa anong edad ang mga ito. Ito na kasi yung stage sa buhay nila na ang bilis ng paglaki ng ating mga baboy. Kaya naman, ang formulation ng B-MEG Premium Feeds ay ginawa para matulungan ang mga alaga na makamit ang pinakamabigat na timbang at ganda ng karne sa panahon ng bentahan. Kaya, nagdagdag tayo ng mga bago at mas maraming minerals. Meron din tayong balanced amino acids at energy, Lean Plus technology para nipis taba ang mga alaga. At para lalo pang ganahan ang mga ito, may dagdag na pampasarap. Yan ang fruity aroma na meron din ang ating mga B-MEG Premium Feeds. At pagdating naman sa packaging, selyado protektado ang ating mga bagong sako. Mas matibay ang mga ito para mas laging presko ang ating feeds. Kaya mga Ka-BMEG, tuloy-tuloy lang ang pagkain natin ng ating B-MEG Premium Feeds sa ating mga alaga. Bigalin tayo sa B-MEG.